Ayan, good morning guys. Ayan, breakfast na naman. Kakain na naman tayo. Ayan. Kumain ako ng rice ngayon kasi may ano, dumating yung red flag. Red flag. Red flag ng mga babae. Kumain ako ng rice na nagprito ako ng rice. Pero matigas siya. Ito guys, ayan. Kain tayo.
Wala tayo, litid ata yung hinihila mo.
Ha? Hindi.
Litid. Kunin mo yung pure black.
Ito?
Ito. Walang litid. Ito pure black yan, karne yan. Ayun, black.
Kahit anong kulay, basta karne, okay lang.
Hindi ah. Sinasabi ko sa'yo, litid yung brown.
Litid yung brown.
Kaya makunat.
Saka lang tayo kakain guys kapag nawala na yung mga asungot sa bahay. Kasi yung mga papunta pa lang sa school, siyempre mas mauna silang pakainin natin at maghanda tayo ng mga baon nila. Yun ang routine natin sa umaga. Nakakapagod naman pero kailangan natin bumangon sa mga maagang maaga, alas 5, alas 6, alas 6 pa lang. Gising na ako dahil na maingay na yung mga kutak ng manok. Malamig ngayon. Sobrang lamig. Masarap matulog. Kaya lang hindi tayo makatulog ng tama. Dahil gusto pa natin matulog, kailangan natin bumangon para maghanda ng pagkain. Kaya bumabalik na yung routine ng mga nanay natin noon, nung sila yung naghahanda ng pagkain natin nung tayo pa'y nag-aaral. Kasi ang nanay ko, nagising na sila ng alas 5, alas 4, gising na sila. Naririnig mo yung mga ingay ng mga nanay sa umaga. Ano? Ganun ka din noon?
Alas 4 pala, nagkukwentuhan na sila.
Naririnig mo na sila na maingay.
Oo.
Mahirap ang nanay kasi iniisip nila kung ano yung magandang baon ng mga anak, kung anong susunod na ipakain sa mga anak. Ang hirap. So, yun din ang routine natin ngayon dahil papalaki pa tayo ng mga bata.
Para makatipid, walang ganong sugar, hindi na kami mamimili ng pop.
Ang ginagawa kong baon nila, bumili kami ng sandwich. Bumibili kami ng mga palaman para sa mga bata. Ilalagay namin sa ziploc para iwas sila sa mga ibang ano kinakain sa loob ng eskwela. Pero ang kagandahan ngayon, may mga ano ngayon sa eskwela, pinagbabawal na kinakain dahil sa mga chichirya.
Ito ang kwan. Bread nila. Gusto mo lang. Pakita mo.
Yan. Ganito guys, ang binabaon ng mga bata. Yun siya. Yung mga kulay-kulay, magusgustuhan ng mga bata.
Black.
Saka,
Raisin, cranberry, chocolate.
may mga iba't ibang flavor kasi. Ano ng gardenia. Marami siyang mga favorite ng mga bata, medyo matatamis pa. Pero karamihan kasi mga bata kapag hindi natin nababantayan, kumakain kasi sila ng soda. Yun ang pinagbabawal talaga sa mga health natin. Lalo tayo ay mga pre-diabetic, nahihirapan tayo. So, kailangan natin bantayan yung mga anak natin, lalo yung mga binabaon nila, lalo yung kinakain nila sa school kasi nakakasira sa mga ano nila, kalusugan nila. Kasi si ano noon, yung bunso ko, nagkaroon siya ng ano, ng pinakamasamang kondisyon noong anong month yun? Na-hospital siya dahil sa iniinom niya na soda. Dahil hindi ko masyadong nababantayan, nagkaroon siya ng sobrang acid sa tiyan. Kaya nasobrahan siya ng mga kinakain sa school. O kahit saan sa school, dito pa sa bahay, kung wala tayo, syempre wala tayo. Iba naman kasi ang nanay sa nagbabantay sa mga bata. Kahit pinagbabawal mo, kung walang nanay na magtingin sa mga anak, ay iba pa rin tayo. Kasi gusto nila eh, yung kainin nila, yung gusto nila, wala naman tayo. At hindi mo na pagbabawal sa mga kasama natin kasi sila yung naninilbihan sa mga bata. So,
Hmm? Hindi.
masasabi ko lang guys na dapat nating bantayan dahil mas malaki ang gastos natin kung sila ay magkakasakit. Lalo ngayon, uso ng ubo, uso ng trangkaso. Marami, hindi lang kami, mga kapitbahay namin dito na trangkaso din sila. Sobrang ubo, flu virus.
Kaya, kahit papaano, kahit gaano tayo naman kaingat kung ang sakit ay dumadapo sa atin, ay dumadating, hindi natin talaga maiwasan. So, kailangan lang natin na mag-ingat mga guys. At nagpapasalamat ako sa mga kasama na, sa mga followers natin na nagsasabi na nakikita natin sa social media na ano, mag-ingat tayo parati kasi sa mga part ng mga bata ay mas risky sila ngayon. Dahil sa sobrang ubo ay nakakatakot yun, baka manamonya sila. So, yun lang guys. At salamat sa inyo. Magandang araw, magandang umaga. Alam ko mga nanay ngayon ay <clears throat> busy sila ngayon. Naghahanda naman sa lunch ng mga anak. Marami kasing nanay na katulad ko na sa umaga ay niluluto na sa pang ano, sa pangtanghalian para ipa-reheat mo na lang pagdating nila sa bahay. So, ganun ang routine natin para makatipid tayo din ng gas. Yan. Bakit hindi natin gawin yun? I-reheat na, magluto tayo ng maaga, i-reheat natin yung mapagkain. Then makatulog pa tayo para makapag-rest tayo. Siyempre, kailangan natin matulog para iwas sa sakit. Kasi guys, kung mahina ang immune system natin, mas madali yung ano, sakit. Magkakasakit tayo. Lalo yung mga dumadating na stress sa buhay. Grabe. Yan ang nagko-cause ng mga ano, matinding sakit. Bababa ang immune system natin. Hindi mo man maiwasan ng ma-stress kasi kung meron kang iniisip, meron ka talagang kailangan isipin at hindi mo pa nahanapan ng solusyon. Yun lang ang hirap talaga sa ating mga nanay. Kahit sino may pamilya ay talagang nai-stress dahil sa sitwasyon ng buhay. Ang tigas ko. Hindi ako ngayon nagkape kasi ano, sumasakit yung dibdib ko. Marami yata akong nakape kahapon. Tapos hindi pa ako makatulog masyado. Meron akong iniinom na pampatulog. Meron akong iniinom na vitamin sa gabi para makatulog.
Melatonin.
Gumagamit ako guys ng ganun kasi na nung nagkaroon ako ng ganyan, masakit. Yun ang binigay sa akin ng doktor. So, pangmatagalan yung gamot ko na yun para makatulog ako sa gabi, para ma-relax yung isip ko. At ma-heart attack ako. Grabe.
Pang ice.
Hindi tayo kumakain ng baboy. Yung mga nagsasabi na nagtatanong na kumakain tayo ng baboy. Hindi. Hindi guys. Noon, nung hindi pa tayo na-convert na pumasok sa Islam, ay oo, pero ngayon hindi na kasi kapag pumasok ka ng gano'n na ganitong religion, ay maiintindihan mo yung kasabihan na talagang hindi tayo kakain dahil pinagbabawal talaga. Hindi naman lahat kasi iba't iba naman ang ano natin paniniwala, pero nirerespeto ko lahat ng paniniwala ng iba't ibang tao. Yan. Parehas naman na may paniniwala ka, basta malaki ang takot mo sa Diyos, maganda na yun. Hindi importante na mas maganda ang religion mo kaysa sa tao. Isa pa lang naman. Isa lang naman ang
Nasaan ang takip nitong
kung saan tayo humihingi ng tulong. Iisa lang siya. Wala nang iba. So, yun lang guys. Salamat sa inyo at salamat sa nagtanong na hindi tayo kumakain ng baboy. Yun ang sagot ko ate, hindi po. Kasi bawal po sa amin. Saka maganda na yun para ano,
ang baboy ay may
maiwas tayo, iwasan natin ang magkasakit dahil marami siya kasing
pinworm na hindi namamatay sa hindi nalutong baboy, pumupunta sa brain, nagiging sira ulo. Makakasira ng ulo. Pumupunta sa brain. Tawag doon eh Trichuris.
Ano?
Trichuris. Parang pinworm. Pinong-pino. Kaya pag pink ang karne ng baboy, lutuin nyo ng husto. At maraming uhod ang laman ng baboy na nakakasira ng ulo.
Oo, ganun ba? Yun guys, ang advice ni Cupido dahil siya ay nasa medical siya, ay marami siyang kaalaman sa mga tungkol sa health. So, Dahil ako naman ay binabasa ko lang naman, hindi naman ako <laughs> doktor o ano. Naririnig ko lang o nababasa ko lang at na dahil sa nababasa ko sa Quora. Yun lang naman. Pero at saka maganda rin na rin yung nasa atin kasi may mga gustong-gusto, may mga din ayaw natin. Pero lahat ng tao ay nasa ano, nasa individual differences ng katayuan natin, guys. So, yung narinig natin na pag magluto tayo ng karne, kailangan yung ano, hugasan maigi, lalo na sa palengke, at kailangan mo siyang ano, hugasan ng mainit na tubig, lutuin natin ng maigi. Kasi may mauod daw yun eh. Yun lang, guys. At salamat, ate, sa pagtanong mo at yun ang sagot ko sa iyo. God bless you. God bless you all.